Pagod na, pero laban lang. Kaya yan, walang susuko. Yan ang palagi nating sinasabi sa tuwing may nararanasan tayong mga pagsubok. Sa tuwing araw ay sisikat, panibagong araw na naman ang pagsikap. Kaya minsan, di ba, napapaisip na tayo na bakit parang wala namang nangyayari. Paulit-ulit na tayo nagsasakripisyo, pero bakit ganun pa rin ang alalahanin? Para bang ang buhay ay isang dagat. Minsan mahinahon, kadalasan maalon. Kailangan mo lang sumabay para ikaw ay makaahon. Kung nadapa ka sa iyong paglalakbay, kailangan mo lang bumangon. Mga luhang sumasabay sa buhos ng ulan, nakikipagsapalaran at nagtatanong sa sarili kung ano ba ang kapalaran. Lahat ng para sa atin ay may itinakdang pagkakataon. Di mo mamamalayan na dadating din ang tamang panahon. Sa mga butong matagal mo nang itinanim, magtiwala ka lang dahil balang araw lahat ng yan ay bubunga din. Tuloy mo lang, tiwala mo sa sarili, huwag mong aalisin. Habang oras ay tumatakbo, di mo mapapansin, mga problema ay parang bulang maglalaho. Yeah, the world can bring us down, but I still believe somehow it's all gonna be alright.